Mga Mars, meron na naman akong bagong na-discover, ang Honey and Beauty Tender Foundation Cream. Ang ganda nga ng napili ko shade dahil suitable for light skin tone ito. Kaya naman mga Mars, nung iniswatch ko na siya, eto na yung kinalabasan, napakaganda ng texture. At kung titignan nyo, napaka-lightweight lang niya. This is my face without foundation, so lalagyan natin siya ngayon. Habang naglalagay ako ngayon dito sa part ng cheeks ko, ayan, titignan natin kung talaga bang perfect ang foundation na napili ko sa skin tone ko. And in fairness, napakasyala niya ha. O ayan, tingnan niyo naman yung before. Ang layo-layo niya kung ikukumpara natin siya sa kabila. Grabe, wala akong masabi dahil sobrang simple lang niya talaga tignan. Ngayon naman ay kumuha ako ng double-sided para ilagay dito sa part na wala pang foundation. At maya-maya lamang, ilalagay ko na yung foundation dito sa kabilang side and at saka ko siya ibe-blend. Ikakalat ko siya sa buong part ng cheeks ko para makita nyo rin kung gaano kalaki ang pinagkaiba ng totoong kulay ko sa foundation na nilalagay ko. Ay mga Mars, pag hindi ka talaga magaling mag-makeup, tatagal ka talaga sa pagbe-blend. Inabot yata ako ng isang oras. At nung matanggal ko na, eto na nga, kitang-kita naman talaga mga sis. Hays, wala akong masabi, napaka-perfect ng foundation na napili ko. Nako mga Mars, siguradong magugustuhan nyo to. Kaya naman kung talaga nabetan nyo tong kulay na to, i-check out nyo na dyan. Samahan nyo ako mag-glow using this foundation. Check out na!